Pako, andyan ang pako.
Aba, naku, bakit may ganun doon?
Hanapin ko yung kwanto.
Patingin, patingin.
Ah.
Full. Full.
Nako.
Full siya, full.
Nako, loaded.
Wala ba siga dyan? Buka natin.
Loaded la, loaded. TechRam mo, loaded po.
Nakakailan na ba ako? Gandang gawin nyo na yan, ikaw.
Walang ano, wala nang...
Ayun na po.
Ano po, kaTechRam mo. Hmm. Kaso wala siyang ano, bintana. <laughs> Ano ginawa ni Kuya Kenneth? Ba't walang bintana?
Hindi pa pinutasan yung bintana.
Hi. Morning po.
Asawa ko po, sir.
Ah, pagkakagwapo po pala ng asawa niyo.
Hey! Baba, baba, baba doon! Baba, baba, baba!
Morning, sir.
Morning!
Pangalan po niyo?
Noel po.
Noel?
Noel, oh.
Ah, kaya pala nabighani sa inyo si nanay.
Ate,
Ah, okay na. Ano pong masasabi niyo, Tay? Nasa po si Kuya Kenneth?
ay, ito po.
Kakain.
Kala ko tulog pa po eh.
Kakain po.
Kaka, umidlip siya kasi kagabi, sumama siya, sinama siya ni Erickson, kapatid ni Oliver, nagdi, nag-deliver sila ng uling dun sa, saan ba yung Tintoy?
Hmm.
Kagabi sila nagde-deliver kay ano. Pasok po, sir, dito.
Hmm. Kumusta po kayo, Tay?
Okey lang po.
Medyo maaliwalas na po.
Tahimik itong asawa niyo, Nay.
Opo, so, tahimik na po yan eh. Uy, magsalita ka!
Hmm.
Ano sa naman eh? <laughs> Hindi sanay sa camera, <laughs> natatakot, sabi niya.
Ah.
Ayaw daw niya interviewin siya kay natatakot sa camera, sir. <laughs>
Nahiya po kayo?
Oo, oo.
Hmm, o sige. Nahiya daw po si tatay.
Paghiwa-hiwa ang ato kuan.
Gagawa po kami doon kay Lola.
Oo.
Para ano, tatanggalin ho namin yung sama ng loob ng ni Lola.
Saan yun doon sa
Diyan po yung nati, na parang matutumbang bahay po.
Ah, diyaan.
Mm.
Ah, yung katabi nito.
Uh,
Maraming salamat po dahil, ah, kahit papaano na ano po yung ano, ng bahay natapos, ah, natapos na bubungan.
pasen.
Tsaka nadingdingan din.
Uh, pasen.
Kasi yung pag-alis ko dito, ano pa lang siya, eh, kumot pa lang tsaka ano, lusak yung bubong, eh.
Mm. Mm.
Kinapos kami sa oras, eh, kasi
Ba't di niyo inuna yung bahay kasi bago yung ano?
<chuckles>
Gusto niyong nang mababasa ho yung asawa at anak niyo?
Wala, ah, ano eh, kinapos na sa oras. May nabili kaming ano, yero, anim na piraso.
Mm. Hmm. Yeah.
Yun lang yung inabot nung pera na dala ko yung last ko na pagpunta kaya Maluwag talaga po, eh.
Yeah. Okey lang po yun, naiintindihan ko.
Hmm.
Kaya pagbutihan niyo pa yung pamamasada niyo, ha?
Oo.
Magkano po ang dala niyong pera ngayon?
Na ah, ano Ano, mga ano lang din yung ano.
Nay, hindi makasalita. Magkano inintrega ho sa inyo?
Wala pa po.
Ah, naghihintay pa.
Nandudukot lang ako pambiling ulam. <laughs>
Magi naghihintay. Dapat huwag nang paghintayin sa ano.
<chuckles>
Pagdating, oh, mahal, ito yung ano, oh, panggastos.
Ano lang kasi, konti lang talaga natitira, eh, kasi yung unang-una, yung unit na 'yan hinuhulugan pa kasi.
Hmm. Ah.
Mm, five, ah, ah, four hundred per day.
Hmm.
Oh, tapos may ano kami na binabayarang utang din araw-araw, six hundred kaya
Hmm. Nakakamagkano ho ba? Eh, pakita mo muna yung ganong badya. Badya pala ang tawag dyan, Kuya August.
Oo, T ah, T B S yung brand niya.
T B S T B S siya pero kuan. T B S.
Ah, sabi niyo kasi badya na eh.
Badyaan. Para kasi may, may iba kasi yung ano para bang kuan ba Kawasaki, Honda, iba mga klase niya.
Dalawang klase rin po.
Hmm.
Badya isa tas T B S.
Iyan T B S ang brand niya ay kuan niya. Pero Badya yung isang ganyan three wheels na ganyan itsura din. Badya naman yun, R A.
Ah, yung ganyan po magkano? Gusto kong malaman. Yan po ba yung kulang one hundred?
Yung cash po niyan o two hundred mahigit.
Ang cash niyan two hundred twenty.
Ah!
Ang cash.
Hmm.
Mahal pala.
Tapos kasi hulugan yan with three years to pay yan, parang umaabot siya ng three hundred ninety-six something ganun. Ang inabot.
Ang laki ng tubo.
Mm.
Laki daw po, po halos kalahati po kasi siyempre hulugan po. Tapos ano po yan, naka-G M S.
Hmm.
Pag madili po kami ng bayad, pinapatay po.
Hmm.
Tapos weekly ang payment naman namin dyan, weekly. two four fifty.
Two four fifty.
Opo.
Magkano kinikita niyo, Tay? Sa isang bu-, isang buwan?
Hmm. Sa ah, yung isang araw niya, 'pag medyo masipag sa ano, nakaka one two gano'n.
One, two.
Oo.
N-, ano na, net na po yun?
Mal- malinis na siya.
Net na yun.
Labas na doon ang gasolina. Ang gasolina halos seven hundred pa no? Maghapon.
Mm, mga gano'n nga.
Hmm.
Kasi medyo long distance kasi din yung hatidan namin ng pasahero kaya hindi maka
sixteen kilometers halos ang isang way pag ano. Ay,
One, two. So, Ang kada linggo na bayad po nyo, two, two four fifty.
Two four fifty.
Ah, pwede na din. Kayang-kaya naman ho pala.
Pag kung wala lang kaming yung utang na pera na inutangan namin na kwan, five six din yun. Eh, parang twenty percent, ano yun, six hundred a day.
Five six, five six ho.
Oo, twenty percent yung two months to pay yun.
Dun dun kami naaano.
Hmm.
Kung wala yung ganun, five, ang ano lang talaga sa araw-araw kailangan, five hundred. Pay.
Nalulubog ho yung tao sa five six, five six eh, no?
Yun nga po, gusto ko na makawala doon eh. Kasi siyempre, ano din yun, magkano din yun, sa, ang thirty thousand, magkano din yun sa two months, ang tubo, six thousand.
Mm.
Hindi, malaking bagay na rin sana. Ay po, pag nagdadasal ko, sana makawala na kami doon. <laughs> Pa may awa ang Diyos, makawala kami doon, oo.
Sa five six, ano.
Kasi masakit din sa bulsa eh. Pa, aw, awan ko ba ano bang ano doon? Parang kung sa Bombay kasi forty, forty-five days na naman sa Bombay, five six ang tawag doon eh, twenty percent.
Naku, na, naging manok na siya, forty-five days. <laughs> Kung ano na lang.
<laughs> Mm,
Hmm.
Hmm.
sa Bombay, forty-five days yun. Pero doon kasi tao lang din yun na ano, na, ay kumbaga ano lang din yun.
Oo.
Eh, may pera lang na nagpapaano, dating may asawang inchik kasi yun eh, tapos nagkapera.
Mm.
Nagpapautang siya, ganun nga. Sa sixty days, sa dalawang buwan, may tubo siya ano. O sa thirty thousand, magiging thirty-six yun ang balik.
Mm.
Yun nga yung, eh, kasi alam niya na bumibiyahe naman to araw-araw, kumbaga araw-araw ang kita ko, araw-araw din ang bayad.
Yeah.
six hundred. Every five thousand, one hundred ang araw-araw niya, arawan.
Yeah. Ah, ke kararating lang po ni
Kagabi po, ala, mga alas dose dumating siya.
Hmm, siyempre kailangan niyang mag-hug.
Hmm, talaga sa biyahe.
<laughs> Namimiss yan niya yung papa niya eh.
<chuckles> Ah, na-miss mo papa mo?
Opo.
Gaano ka-miss?
one hundred percent.
Grabe naman nun. Na-miss daw po kayo. Kayo po ba na-miss niyo yung anak niyo?
Hmm. Oo naman.
Oo.
Hmm.
Okey.
Yes.
Talaga bang na-miss mo?
Opo.
Hmm, oh, anong gusto mong sabihin kay papa mo?
I love you, Papa.
Hmm, eche. Okey, dapat pagbutihan mo yung pag-aaral, ha? Para yung pagod ni papa mo nababawasan.
Opo.
Okey?
Opo.
Apir tayo diyan. Okey. Para pagka with honor ka, lahat ng pagod ni papa nawala, no papa?
Oo, tama yun.
Sabihin mo kaya sa lugar.
Oo, okey.
Susi ng tig.
Magkano po kami mag okey lang, kailangan po naming ano, eh, kasi si Lola baka matabunan po nung bahay.
Oh, sige po. <chuckles> Kawawa naman.
Oo.
Oo.
Nagtahilig na yung bahay.
Saan ba yung banda?
Diyan lang po sa ano.
Ah, tingnan ko nga din.
Habang nga pong ginagawa namin 'to, lumapit si tatay dito, pinakita po yung bahay na, na matutumba doon.
Mm.
Kasi sabi ko pagka medyo naayos-ayos na uton sa inyo, yun naman.
Hmm.
Kuya Chris dito. Ito yung tatanggal, ay yung ano. Linipad na nga yung bubong, oh. Nung isang araw.
Morning po. La! Morning po.
Wala yung asawa niya.
Morning, La. Ano po, handa na po kayo?
Eh, tatanggalin na lang pala to para mapatanggal yung bubong.
Opo, La.
Kasi ano eh, matuko din doon.
Oo, wala akong pasa.
Baka ho kasi ano, La, eh, matabunan kayo dyan.
Ano nga eh.
Dito na po kayo. Tanggalin ho natin muna yung mahalaga dyan. Ayan si Lola. Ano?
Hindi na tayo pwedeng umakyat. Ah, gigiba. Ba, ba, ano, magiba.
Ah.
Hmm.
Natatakot si Kuya Chris kaTechRam.
Yan na lang ito tatanggalin, magigiba na eh.
Hmm.
Tatanggalin na lang yero sa baba. Ba,
Paano? Hindi ka papanik?
hindi daw kaya sa itaas yun eh, magigiba daw eh. Ba, <laughs> ngayon, sa testingin din natin mamaya.
Hindi, matatag yan, oh.
Hindi, para sigurado. Nasaan po si ano, yung pong pamangkin nyo?
Wala, andun sila ng trabaho.
Ah, nagtrabaho po sila.
May mga trabaho man sila, di ako man lang dito mag-isa.
Ah, sige po. Ano, paano yung diskarte mo, Kuya Chris?
Ano ko na sa baba, tatanggalin ko lang yung yero sa baba na lang. Baka ma... Pag umakyat ako, baka mahulog ako. <laughs> Mahina na yung bahay eh.
Hmm.
Mahina yung pagkakatayo na. Nakasandal na lang eh.
Hmm. Morning, Kuya. Ito yung makakasama mo, Kuya. Si Kuya Oliver. Morning. Kuya. Ano, pagtulungan niyo ni Kuya Chris. At saka ni Kuya Kenneth pala.
Ah, ah bukas niyo sir, yung ano natin.
Hindi, ganito muna. Habang inaayos ni Lola yung mga gamit niya, iano mo muna yung mga kailangan bilhin doon. Habang, habang ino-order natin para may nangyayari.
Hmm. Ah.
Okay. Ano yung mga kailangan doon dito? I-estimate mo muna.
Ito, magagamit natin yan, ha?
Eh, didingdingin natin to.
Kuya Oliver, six days ka daw, pang anim na araw to.
Hmm. Ano ba didingding natin?
Ha?
Ano?
La, ano yung natutulong ko dyan? Yung T V nyo.
Hindi nga, hindi ko na mabuhat yan.
Ah, saan ho natin ilalagay to?
Okay na lang yata.
Itabi nyo lang ho muna yung mga kayamanan nyo. Baka kasi madampot ko yung
Kayamanan, wala naman akong <laughs> Ito lang, yung ano.
uh, mga damit. Wala ho ba kayong isang sako pala? Para yung mga ano ni Lola.
Ito po, saan niyo ba damit to mga to?
Anak ko yan wala dito.
Ah, nasaan ho ba siya? Ba't...
Nasa barangay, nag ano sila, ban, sa trabaho.
Ah, gawin na natin. Maakyat kaya natin.
Hmm.
Hindi ako makapag-isip ah.
Tapos ko na itong ano,
Sa ulo ko.
Saan?
Saan?
damit niya yan.
Oo nga, nakita ko nga nung ano yun.
Nag tulong mag ano, ligpit.
Wait, wait lang.
Nice.
Bukod man to, bukod andito. May haligi pa man yan dito, is, isa. Doon lang ilagay, patong mo lang dyan. Oo. Sabi ko, yung damit niya, kunin na dito. Lagay niya ng damit niya. Tabas pa kasi doon sa labas ako eh. Patong mo na lang yan dyan. Ay, nako. Pakbag naman yan. Pakbag ng aking anak. Lagay na lang yan sa loob. Eh. Sabit-sabit na. Mm.
Fine na lang kaya yan.
Ito sa motor yan eh. Binili na sa anak niya eh. Ito ilagay mo diyan kainit. Ito na. Siguro ito ano. Anay na ang ano nito. Bahay. Ay, bahayan na yan. Ilagay mo dyan kinit. Baka ma... Nagkalaglag na pala oh. Eh, teka, teka. Ano ba to? Yan.
Yan muna ako. Palit tayo nung lugar, kuya.
Yan. Kasi yan dyan, may laman yung isa eh.
Ayan po, nakaganon na ho siya.
Mm-mm. Pako to eh.
Hindi na ho siya ganyan.
Baka magamit pa niya labas.
Hindi na ho na siya nakaganong diretso. Nakahiga na ho siya.
Uy, ayan, lagay mo lang yan doon. Bitbitin mo yung tubig yan ng ano. Yung ano pa lang to. Ilagay mo lang doon. Huwag mo sa lat, ay sa ano. Huwag mo na sa sako.
Nagamit na namin nung naggawa ng lababo doon.
Lapag mo na lang doon.
Hmm, hmm. Ano yan, kuya?
Pieces.
<chuckles> Ano yun? Yung pag binabad sa tubig lumalaki.
Ayan ah.
Hmm. Aba, naglalaro pa ho pala kayong ganun, La?
Ha?
Naglalaro pa ho kayong ganun?
Hindi, sa apo ko, ayun, ang tubig, ay, <unintelligible> sa apo ko noon, nag, ano pa yun siya, elementary.
Ah. Hmm.
Yun yun.
La, pasensya na kung di natin magagawang mansion tong bahay mo, ha?
Aray ko. Mansyon.
Ikaw, lola mo, matitiis mong ganyan yung kalagayan niya.
Hmm.
Hmm.
Yung, yung lola ko po, mama ni mama. Dito po galing yun, kaya po nagtayo kami ng bahay dyan.
Hmm.
Eh, nabagot. Umuwi na naman po ng Cebu. Kaya tinuloy na lang po namin.
Hmm.
Lumaki na lang si Kenneth dito sa ano eh.
Hmm.
Dito rin sila natutulog dati. Si Kenneth.
Itong bahay na to,
Ah? Ah?
ganito pa lang po ako kaliit, bahay na po to.
Hmm. Maliit pa siya. Dito na yun sila maglola natulog.
Hindi, alam mo ba sila?
Kapitbahay lang. Dito dati.
Ah, okay. Kala ko ano.
Kamag-anak.
Opo.
Cebu man yun.
Nakikitulog pala kayo dito?
Dati po, nung wala pang bahay yung, eh, anong nine, ay anong two thousand ba yan, nine?
Mm, wala pa silang bahay sa lit. Hindi ko nga alam kung anong taon yun eh.
thousand, two thousand four.
Pakilagay mo ito, Kenneth, doon. Diploma ni Reggie.
Naku. Mm. Kuya Chris, ba't nandiyan ka? Baka maano ka dyan.
Sige, ano na lang ako, mag easy ball.
Ah. Sila, La, dyan, alas na kayo dyan, La. Kakalasin na po yung ano nyo. Dal- dalawang magaling to eh.
I- ito yung pinako, dalawa.
Kaya, uh,
Ito. Ay, yung bumaba na to eh. Yung angat na ng anak.
dalawang magaling to eh. Si Kuya Oliver at saka si Kuya Chris.
Yung kuryente, Kuya Chris, ha?
Dito sa ilalim kasi sa usok ng kalan. Maano ka sa pako, Kenneth, ha? Ano pa naman yan, kalawang. Baka makaapak kayo ng pako, ha?
Yung mga pako daw, baka mapakan nyo, Kuya.
May mga ano yung pako, makalawangin. Ingat kayo sa paa niyo.
Ganyan kakalawang, baka isang oras lang patay na tayo.
Sa ano eh, nakaano yun.
Yung tanong.
Yung kuryente, Kuya August, baka maano kayo dyan.
Wala nang ano yan, wala nang power. Kaso lang eh, ipabalik pa yan mamaya, baka nagkagyan ng
Uh, wala na po yun, la. Doon, wala na po doon. Wala na daw. Try mo muna, Kuya August, kung makukuryente ka.
Ko na yan, in-off ko na yan doon.
Uh,
Wala na, gin-off ko.
enough na daw ni Lola.
Gina.
Mm-hmm. Grabe nung ano, kaTechRam mo.
Wala na talagang pagkakapitan. Oh, tignan mo kaTechRam oh. Oh. <laughs> Sakay ka, sasakay ka nga lang dyan, ano na. Oh. Di ba? Sabi ko na sa'yo eh. Tapos sabi mo kanina, matibay-tibay. May ano nga lang, may poste nga lang. Eh, tinanggal na yung poste.
Sliding.
Mm.
Tatlo nang nakaburol dyan na bahay dyan.
La?
Tatlong nakaburol dyan. Dalawang anak ko at yung mister ko.
Mm.
Diyan. Una namatay yung anim na taon. Namatay yun.
Yeah.
Sumunod. Yung sumunod yung isa ko nga, ano yun eh, eighteen years old.
Tat mm.
Tapos yung two thousand ten, yung tapa, papa nila, yung namatay.
Yung pong una niyong anak na namatay, six years old, ano pong kinamatay?
Mm. Parang naano man yun dito kasi wala pang mga tao dito eh.
Parang,
Parang sabi nila eh, parang nabati.
ah.
Yung isa ko doon yung na ano sa Kayana.
Mm.
Doon yun na, kasi nagbabantay sila ng pispan doon. Pagbaba na dito, parang ibang nakasapi sa kanya. Dinala namin San Lazaro. Doon siya namatay, mga ano lang siya eh, pinasok namin eh. Merkulis yata yun ng araw. May patay dyan, yung ano niya, pinsan.
Mm. Oo.
Eh, pagka ano naman, mga ilan linggo, mga nakasunod lang siya, may nakaburol doon, namatay rin yung anak ko doon sa San Lazaro.
Mm.
Inuwi dito.
Oo.
seventeen years old lang yun, o eighteen years old.
Six years old po, tsaka seventeen.
Mm. Pinanganak ko ng ten eighty-one yun, yung eighteen.
Oo.
Tapos yung ano, ninety-one, yung six, six years old lang.
Oo.
Namatay rin yun sa Malolos yun.
Mm.
Tagal na rin ng ano eh. Diyan eh, bahay na yan.
Oo. La, ang dami niyong tsinelas ditong ano, oh.
Nakalahati na kaTechRam. Yung mga tsinelas. Tsinelas, sapatos. Hmm.
Tibay pa.
Para saan ho yun?
Bunta yan.
Bonta daw yan.
Ano, pingga, yung kay bubuhat na pas ano ganon.
Ah.
Sa apo ko yun. Ang pako, andyan ang pako.
Aba. Nako, bakit may ganun doon?
Hanapin ko yung kwanto.
Patingin, patingin.
Ah.
Full.
Nako.
Full siya, full.
Nako, loaded.
Wala ba si Gadya? Buka natin.
Loaded la, loaded.
Pulot, pulot lang yun.
Pulot lang ba yun?
Doon yun, nung nag, ano sila doon sa taas.
TechRam mo, loaded po.
Nakakailan na ba ako? Gandang gawin nyo na yan.
Walang ano. Wala nang
Ayun na.
Pulis pala ng bala niya.
Yung mga pako, Kuya Kenneth, ha? Kasi,
Kwintas. Anting-anting. Ganun.
Pag may kwintas ka rin ganyan dito, atag ko ano.
Hindi, madala ka.
Yung bala.
Usog.
Mm po, kaTechRam mo.
Usog. Doon!
Dati pa yan eh. Gera pa ng World War Two.
Ha?
World War, World War Two pa yan.
Hindi narinig, Kuya.
Dati, dati pa yan nung gera ng World War Two. Panahon ni Parparan yan. Wala pa yung bahay na to.
Hmm. Yun po.
Kasama dito matutulog.
One nga loaded siya.
Takbo yun, yung anak ko yung dati, takbo.
Hmm. Dami. Uuwi ko to.
Sabi ko yung gusto mo ba?
Wala na.
Bilangin mo.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Dininig mo ba yun sa'yo?
Wala eh.
Na yung mahaba, nasaan?
Wala nga mahaba. Ano man ako hindi makita ni mahaba dyan eh. Hanapin niyo dyan kung mayroon.
Baka dati pa lang ano si Lola, hindi natin alam eh, no?
Swerte niyo.
Dating American Porter. <laughs>
Takbo dati yung ano niya, anak niya.
Na!
Mga kapbo yun.
Hmm.
Bodyguard ngayon ni yung kapitan ngayon dito.
Ay, mga kapbo ba dati?
Yeah.
Ah.
May balang forty-five pala. Ang dami naman na, ang dami niyong balang ano lang. May magazine, may forty-five. Ayun po yung forty-five. Pat, patingin nga Kuya Oliver. Meron nga po. Ayun. Oh.
forty-five.
Ganun mo Kuya. KaTechRam mo. Baka assassin pala si Lola, hindi natin alam eh, no? <laughs> La, baka assassin kayo.
Hindi ah. Malay ko na.
Hmm, hindi nat-, hindi natin alam, kasama pala si Lola sa ano.
Sa mga tumalo ng hapon dati.